Yown, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po tayo ng adobo ngayon. Pero yung adobo na gagawin ko ay yung sarili ko nga pong style. Ganito nga po ako gumawa ng adobo mga Bosschief. Chicken breast nga po yung gagamitin ko. Tapos meron nga din po tayong sibuyas, bawang, laurel, patatas, carrots, green peas. Siyempre gagamit tayo ng mantika, oyster sauce, suka, toyo, at yung ating mga pampalasa mga Bosschief. Asin at paminta nga po. Simulan na nga po natin ito mga Bosschief. Tignan natin ang kalalabasan niya. Para nga po siyang afritada pero adobo po siya mga Bosschief. Pagkatapos po ng intro, magsimula na tayo. Mantikaan na nga natin itong paggagamitan natin mga Bosschief. Ayan. Dali na po yan. Simulan na natin ang pagmamantika ng ating kawali. Yon, lagay na natin itong sibuyas. Dali na naman yan mga Bosschief. Meron na naman tayong sibuyas. Malalambutin lang ulit natin. Lagi na lang pinalalambot ang sibuyas mga Bosschief. Lagay natin itong bawang mga Bosschief. Yan, mabango na nga siya ulit. Samahan natin ng tatlong pirasong laurel para mas mabango siya mga Bosschief. Yun, amoy na amoy na kaagad ang mga dahon. Ihulog na natin itong manok mga Bosschief. Kanina pa siya nagmamaktol dyan? Bakit hindi pa daw siya nilalagay sa apoy? Pinagbigyan na nga natin siya mga Bosschief. Nasa apoy na siya mga Bosschief. Yun, halo-halo lang. Then, una ko pong ilalagay yung oyster sauce. Yan. Then, lagyan natin ng konting-konting toyo. Yun, ganun lang. Hintayin natin siyang kumulo ng kumulo mga Bosschief. Kumukulo na siya. Lagyan ko siya ng tubig. Yan, ganyan lang po muna. Tatansyahin natin yung tubig.
Then, lalagyan ko na po siya ng suka. Kumukulo na siya, di ba? Suka. Yan, ganyan po. Kung napapansin niyo po, hindi po ako nagtatakal o nagbibigay ng mga measurement. Hindi naman po kasi ako chef mga Bosschief. Talagang natuto lang po talaga ako dito. Then nakahiligan ko na po na magluto-luto. Ewan ko po, ganun talaga siguro sa abroad kasi kailangan mo talagang matuto rito magluto mga Bosschief. Hindi po po pwedeng laging itlog, laging bibili ng ulam sa labas. Hindi ka po makakaipon pag ganun. And then, noodles, yun, mga ganyan, dilata. Mahirap pong kumain ng mga instant lagi. Kaya, yun, inaral ko talagang magluto. Yun, lagyan na po natin ng paminta mga Bosschief. Yan. Request po ng mga kasama kong Pakistani rito, eh, dagdagan ko raw po ng paminta. Yan, dinagdagan ko na po mga Bosschief. Yun, nilagay ko na nga po yung patatas mga Bosschief. Tsaka yung carrots. Ayun, yung iba pong nagluluto ng adobo na may patatas, ang ginagawa po nila, piniprito po muna nila yung patatas. Uh, yun po yung way kasi para hindi ka agad mapanis yung isang putahe. Pero ito naman po kasi mauubos po namin to ngayon. Tatlo po kami kakain dito. Eh, konti lang po niyan mga Bosschief, pang tatlo lang talaga yan. At saka adobo naman po yung gagawin natin. May suka po kaya matagal naman mapanis yan. Kaya hindi ko na po pinrito yung patatas mga Bosschief. Diretso na ganyan. Ngayon, pakuluan na natin siya ulit ng matagal hanggang lumambot at lumapot-lapot yung oyster sauce. Yan, malambot na nga po yung patatas mga Bosschief. And medyo malab na, malapot na rin yung sauce natin, yung oyster. Kaya ilalagay ko na po yung green peas. Yan. Isang lata po yan. Ayaw po namin kasi magtira dito eh. Masasayang lang po eh. Kaya nilahat ko na po yung isang latang green peas. Para nga siyang afritada mga Bosschief. <laughs> Kulang na lang ng tomato sauce. Afritada na o kaya mechado. Ganyan po yung ginagawa ko sa adobo pagka gusto ko ng kaartehan mga Bosschief. Pero nagluluto din naman po ako ng normal na adobo po. Eh, alam ko naman na ano, maraming klase ng luto ng adobo. Iba-iba po talaga. May adobong masabaw, may adobong tuyo. Kaya yan po naisip ko sa akin. <laughs> Para maraming sahog siya mga Bosschief. May gulay na rin.
Iyon mga Bosschief! Ready to serve na nga po siya mga Bosschief. Salamat po ng marami sa pag-stay ninyo. Sana kung nagustuhan niyo po, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment at paki-subscribe na rin po mga Bosschief. Salamat po ulit. Mag-ingat po kayo palagi. Titibag na nga po ako ng aking pagkain ngayon. Matatakaw po itong mga kasama kong Pakistani rito.